Hello guys! Ang topic naman natin today is about lost title. Paano nga ba magpa-replace nito at magkano usually ang magagastos? So bago tayo magumpisa guys, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Kung may mga katanungan or clarification din kayo, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin naming sagutin ang bawat tanong. So paano nga ba kapag nawala ang titulo ng lupa? Ano ang dapat kong gawin? So need nyo po magpagawa ng affidavit of lost title sa abogado. Usually, kahit saang law office or notary public kayo pwede magpagawa. Pero if may balak naman po kayong magpa-replace or issue ng bago, ang tawag po dito ay reconstitution. Then most lawyers po will suggest na doon po kayo dapat magpagawa ng affidavit of loss sa lawyer na balak ninyong i-hire na mag-file ng petition for reconstitution sa korte. Dahil sila po yung magde-defend ng affidavit of loss na ipapagawa ninyo. Pero if wala pa namang balak magpa-replace ng bagong title, then pwede namang kahit any law office or notary public na lang. So magkano usually ang total na magagastos kapag magpa-reconstitute or replace ng bagong kopya ng titulo? So usually nakapackage deal po yung singil ng lawyer. Yung iba pumapayag naman ng installment. Sa ngayon po, nasa around 30 to 50,000 pesos po yung singil ng mga lawyer dito sa aming probinsya. So kapag nasa Metro Manila po kayo, expect na mas mahal ng kaunti yung rate nila. So again, nasa around 30 to 50,000 pesos po. Gaano katagal ang aantayin bago ma-release ang bagong titulo? So usually po around 6 months to 1 year ang aabutin para magpa-replace ng bagong titulo. Paano malalaman if may nakapag-apply na or hindi pa ng petition for reconstitution? Paano namin malalaman if may nauna nang nag-file ng affidavit of loss sa amin sa korte? So actually, one way po para malaman if hindi pa subject of reconstitution of title yung titulo or yung lupa is i-check sa Registry of Deeds if may annotation doon ng affidavit of lost title. Kasi po, one of the requirements pag nag-file ng petition for reconstitution is yung annotation ng affidavit of loss sa titulo doon sa Registry of Deeds. So if wala pang naka-annotate doon pag-check sa Registry of Deeds, then hindi pa po ito naging subject of reconstitution, so wala pang nag-file ng affidavit of loss sa korte. Paano kapag wala pang budget magpa-reconstitute ng title sa korte? Ano ang pwedeng gawin temporarily para ma-protect ang aming rights?
So kapag wala pa pong budget para magpa-replace ng bagong title or wala pang time, for example, nasa abroad, then pwede pong magpagawa muna kayo for the meantime ng affidavit of loss at ipa-annotate ito sa Registry of Deeds para aware po ang mga tao na nawawala yung original title nito, especially if sa tingin ninyo ay ninakaw yung titulo. So kapag may naka-annotate na affidavit of loss, hindi po ito mabebenta or mapeprenda ng nagnakaw or ng taong may hawak ng original title dahil makikita doon sa record ng Registry of Deeds na nawawala yung original title. At dito po nagtatapos ang ating discussion. Sana po ay may natutunan kayo. Maraming salamat po sa pakikinig at kung maaari din po ay mag-subscribe kayo sa aming channel. Para sa mga ibang katanungan or mga clarification, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin po namin sagutin ang bawat tanong. Hanggang sa muli!